Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Anong klase kang magulang? Ni hindi mo alam ang kahulugan ng salitang pagmamahal. Kahit sa isang hayop, hindi kita pwedeng ikumpara. Dahil higit pa sila kung magpadama ng pag-ibig sa kanilang mga anak. Wala kang kwentang nilalang. Hindi ka dapat tawaging tao. Nakakahiya ka. Kahit kaluluwa mo, isusuka kang tawaging ina!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kahit Kaluluwa Mo, Isusuka Kang Tawaging Ina. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Oh, ano ba tinatanga mo dyan? Buksan mo sabi tong gate. Huwag kang mag-alala, hindi ako makikipag-away sa'yo.
Sandali lang. Halika na, pumasok ka na.
Talagang papasok ako kasi pamamahay ko to.
Ano bang kailangan mo?
Nasaan ang anak ko?
Nasa school pa. Mamaya ko pa siya susunduin.
Bakit may sabon yung kamay mo?
Kasi naglalaba ako.
Ganun ba? Pasensya ka na kung naistorbo ko yung pagiging atchay mo. Pagkatapos magiging yaya ka naman mamaya. Yun kasi yung gustong ipagawa sa akin ni Romel, kaya hindi kami magkasundo. Hindi kasi bagay sa akin eh. Pero bagay na bagay sa'yo. Nasa itsura mo kasi dahil mukha kang busabos.
Nagpunta ka ba rito para insultuhin ako?
Oy, ikaw pa naiinsulto sa lagay na yan? Masyado kang epal dahil inagawan mo ako ng eksena.
Matagal mo nang itinapon sa basurahan si Romel. At hindi ko na kasalanan kung pupulutin ko siya.
Sa bibig mo na mismo nang galing yan. Bagay na bagay nga kayong dalawa. Pareho kayong basura!
Anong ginawa niya sa'yo? Sinaktan ka ba niya?
Hindi. Pero masasakit ang mga binitiwan niyang salita.
Ganun ba? Hindi ko ito mapapalagpas. Magtutuos kami.
Romel, wag na. At baka lalo lang lumaki ang gulo.
Hindi ako, kundi siya ang nagpapalaki ng gulo.
Nasaling lang siguro ang kanyang pride. Kaya wag mo na siyang patulan.
Bakit siya lang ba may pride? Meron din ako.
Romel, wag mo na lang siyang patulan.
Basta't kakausapin ko siya para hindi siya mamiyasa.
Pabayaan mo na siya.
Ang OA mo talaga? Para yun lang nagagalit ka na?
Olga, hiwalay na tayo. At may kanya-kanya na tayong buhay. Kaya wag mo na akong pakialaman.
O bakit? Ano ba ginawa ko sa'yo?
Nilait mo si Carol. At parang ako na rin ang sinaktan mo.
Sige! Ganyan nga, Romel! Ipagtanggol mong kirida mo!
Hiwalay na nga tayo kaya hindi ko siya kirida.
Kasal pa rin tayo! Asawa pa rin kita! Kaya dakilang kabit pa rin ang sino mang kakasamahin mo!
Ano ngayon ang problema mo? Naghahabol ka ba? Gusto mo bang balikan kita?
No way! Bakit naman ako makikipagbalikan sa'yo? Ha? Natutuwa nga ako dahil nawalan ako ng sakit ng ulo!
Yun naman pala eh. Kaya huwag ka nang manggulo. Just leave us alone!
Huh?
Patahimikin mo na kami!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Tanggapin mo na kasi ang proposal ko para patas ang laban.
Sir, hindi naman po ako nakikipagkumpetensya sa kanya.
Eh bakit mo sinugod ang bago niya kinakasama? Lumalabas tuloy na affected ka.
Nabubuisit kasi ako. Malay ko ba kung matagal na pala akong ginagago ng asawa ko? At hinahanapan lang niya ako ng butas para meron siyang dahilang makipaghiwalay sa akin.
Hiwalay na nga kayo, so forget about him.
<sighs>
Olga, ituon mo na lang ang atensyon mo sa trabaho. Siya nga pala, merong nabakanteng pwesto dahil nag-resign ang head ng Resource and Development. At isa ka sa mga candidate sa pwestong yon.
Dapat lang po, sir. Kailangan ma-promote ako para naman magkaroon ng saysay ang mga sakripisyo ko.
Wow! Ang galing mo! Nasagutan mong lahat ang iyong assignment.
Magaling din po kasi kayo magturo, Tita Carol.
Mm-hmm. <laughs> O ano, gusto mo na bang matulog?
Magkukwento po ba ulit kayo ng bedtime story?
Oo naman. Sa katunayan, marami akong bagong story.
<laughs> Talaga po? Very excited na po ako. Sige po, umpisahan na po ninyo.
Ay, huwag dito. Doon tayo sa silid mo.
Siya nga po pala, meron po akong itatanong sa inyo.
Ano yun?
Pwede po bang Mommy Carol nang itawag ko sa inyo?
<laughs> Sure! Walang problema. Dahil tunay na anak ang turing ko sa'yo. At ibubuhos ko sa'yo ang aking kalinga at pagmamahal habang ako'y nabubuhay.
Ma, I have a good news. Na-promote na po ako.
O, edi mabuti kung ganon. Pero ang tanong, masaya ka ba naman?
Of course! I am so happy! Meron ba namang na-promote na malungkot?
Hindi yun ang ibig kong sabihin. Gusto ko lang malaman kung sulit ba ang promotion mo. Sapat na ba yung kapalit ng iyong asawa at anak?
Well, aaminin ko. Kahit naman papano, namimiss ko sina Romel at Mimi. Pero wala na po ako magagawa. Kailangan ko mag-move on dahil tuloy pa rin ang ikot ng mundo.
Sana nga, Olga.
Sana nga hindi ka madaganan ng mundong ginagalawan mo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Mahal na mahal kita, Carol. Mahal na mahal kita. Oh, Carol.
Teka, teka muna. Sandali lang.
Bakit? May problema ba?
Ay, wala lang ako sa kondisyon.
Ha?
Pasensya na.
Ganyan din ang sabi mo kagabi, ha?
Pasensya na talaga. Some other time na lang.
Tapatin mo na lang ako kung ayaw mo. Hindi kita pipilitin.
Hindi naman sa ganun. Meron lang kasing...
Meron kang itinatago, ganun ba?
Please, Romel. Huwag ka naman mag-isip ng ganyan.
I'm sorry, Carol. Nagiging honest lang ako. Pakiramdam ko kasi naglilihim ka sa akin.
Bakit naman ako maglilihim sa'yo? I'm sorry. Hindi talaga po pwede.
Okay. I will respect your decision. At pasensya ka na kung makulit ako.
Ano na, Olga? Kumusta ang lagay ko? Hanggang kailan mo ba ako paghihintayin?
I'm sorry, sir. Wala po talaga eh. Hindi ko naman pwedeng pilitin ang sarili ko.
Ganun lang ba yun? Sayang naman ang puhunan ko. Kung hindi ako kikita, ayokong malugi.
Ha? Ano pong ibig niyo sabihin? Bakit tayo huminto dito? Ang dilim dito, sir.
Malaki ang utang mo sa akin. Kaya dapat mo itong bayaran.
Sir, wag. Maawa naman kayo sa akin.
Bakit? Naawa ka ba sa akin? Hindi ka makakarating sa kinaroroonan mo kung hindi dahil sa akin.
Alam ko po yun. Kaya nga tinatanaw ko pong malaking utang na loob yun. Pero hindi naman po siguro tama na sa ganitong paraan ako dapat magbayad.
Eh, paano kung sa ganitong paraan ko gustong maningil?
No! Hindi po ako makakapayag nun, sir.
Ah, gano'n. Eh, di tingnan natin.
Ay, naku, sir! Wag! Ah!
Huwag ka naman pumalag. Wala ka rin namang magagawa. Aray, ay, kinagat mo ang labi ko!
Pagkakataon ko na para makatakas.
Hoy! Hoy! Saan ka pupunta? Olga! Bumalik ka dito! Hindi mo ako matatakasan!
Olga? Ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo?
Ma, pinagtangkaan akong pagsamantalahan ng boss ko.
Ano?
Mabuti na lang, nakatakas ako.
Ganun ba? Walang hiyang yun. Halika! Irereklamo natin siya.
Wag, wag na ma. Wag, natatakot po ako.
Siya may atraso? Kaya siya ang dapat na matakot. Kailangan natin kumilos agad bago maging huli ang lahat.
Anong kapalaran ang naghihintay kay Olga? Tuluyan na nga bang babagsak ang kanyang matayog na pangarap? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Vilma Borromeo, Chiquit Amor, Susan Robles, Dante Castro, at Phil Cruz bilang Romeo. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Maynard Landicho. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Kahit kaluluwa mo, isusuka kang tawaging ina. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.